Maynilad, may taas singil habang Manila Water naman may rollback sa singil sa tubig ngayong Hulyo. Kasama natin sa balita, Radyoman Mike Goyagoy.
R M N Live Report.
Inanunsyo ng Metropolitan Water Works and Sewerage System na may bahagyang taas singil sa tubig ang mga consumer ng Maynilad sa susunod na buwan habang may rollback naman ang Manila Water. Ito'y matapos na aprubahan ng M W S S ang foreign currency deposit o tariff adjustment ng dalawang water concessionaires. Ayon kay M D, M W S S Chief Regulator Patrick Lester T, inaasahan ang adjustment na katumbas ng dagdag isang sentimo para sa mga regular residential o kumukonsumo ng ten cubic meter kada buwan. Para naman sa mga kumukonsumo ng twenty cubic meter kada buwan, may dagdag na limang sentimo sa kanilang buwan ng konsumo, habang eleven centi-, centavos naman ang adjustment sa mga customer na kumukonsumo ng thirty cubic meter. Samantala, para naman sa mga consumer ng Manila Water, fifty-five cents ang ba-, bawas sa mga kumukonsumo ng ten cubic meters kada buwan at para naman sa may konsumo ng thirty cubic meter, may bawas na two centa-, two pesos and forty-five centavos. Hindi naman din na apektado rito ang consumer sa low income at pasok sa enhanced lifeline na nasabing water concessionaires. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man, Mike Buyag.